Yan muna yung service natin, yung, yung ano, Hilux. Ipakita ko sa inyo kung saan dito yung mga dump truck ng Rockberry. Andito yung mga dump truck na Howo, andito. Pakita ko. Andito ko ngayon sa quarry. Yan. Nakita nyo na malabo ang tubig, no? Yun ang mga dump truck ko. Yan. Yan. Grabe, bumaba na yung tubig, oh. Daming ano, daming, ang tawag ito, hipon. Mga maliliit na hipon, ang dami. Yan. Yan, dito sila dumadaan, na dito sa taas. Doon niya inaano yung mga buhangin, bato sa kabuhangin. Pagdating naman dun sa mismong ano namin, sa Pungon, doon yan gagawin na naman uli. I-recycling na naman. Yan, oh. Bye bye.